Pirang buhay ito. Hindi natin naabutan yata yun eh. Kupad-kupad mo kasi.
Ano makupad? Ikaw nga lagi nasa huli. Na-eskwentahan tuloy tayo.
Ah, sip ka. Sabi ko na nga ba, ikaw yung nakita ko. Ano ginagawa mo rito?
Kayo lang ba gusto magkapera?
Susumbong kita kay Don Pancho.
Huwag kayo maingay. Yung babae, nakaitim, nakasunglass.
Oh.
Nakita ko. Dito dumaan.
Dito?
Oo.
Tara. Tara!
Uy, paano naman ako? Sama niyo naman ako. Sarap!
Ayun! Babae na kaitim!
Ayun yun! Dali, dali! Dalian ninyo, baka makawala!
Bakit ho?
Hoy! Ba't ka nagtatanong-tanong?
Aray ko! Aray ko!
Ayun!
Ayun!
Ba't ka nagtatanong-tanong?
Ano nagtatanong?
Ikaw sa bata, ano?
Anong bata?
Yung bata! Yung bata! Nagmamang-mang ka pa. Amin lang yung pera yun! Amin lang yung salapi! <laughs> Pala ko! Pala ko! Aray ko!
Yun!
Ayun!
Hoy! Hey!
Hoy! Ba't ka nagtatanong-tanong?
Anong tatanong-tanong?
Ikaw sa bata, ano?
Anong bata?
Bata! Nagmamang-mang ka pa! Sa amin lang yung pera! Aray ko! Manhid na nga eh.
Wala na to.
Ito. Eh, ang dami naka-sunglass.
Ang dami nakitim!
Dami.
Kausapin niyo.
Ayaw. Magana mukha ko kayo na magtanong.
Ikaw na! Ikaw na!
Oh, yan.
Saan ho, Lebeng?
Ayun! Ayun yung babaeng nakaitim, oh!
Oo nga. Habulin natin!
Hoy! Hoy!
Tay, laban niyo daw to, sabi ni Inay.
Ako rin, Tay!
Sige, sige, iwanan mo na lang dyan.
Ito rin, Tay, dahil wala na ako may susuot na damit eh. Alam mo, Tay, si Kuya Bruce, pagkagaling sa school, naglalaro ng video game, yung Mortal Kombat.
Sumbongera!
Eh, talaga naman eh!
Sumbongera!
Ay. Huwag kayong mag-aaway, ha. Masama sa magkapatid na nag-aaway. Tandaan nyo yan. Huwag kayong gumaya sa iba dyan. Ugaling hoodlum.
Sino hoodlum?
Hoodlum, ha?
Yung kapitbahay natin, grabe pagka-hoodlum.
Labhan mo yan.
Oh, sunod mo rin to. Ayan!
Ito rin, laban mo yan! Ito pa!
Teka muna, lalaban ko yan. Pero ba't hindi tayo mag-schedule? Isa-isa sa bawat araw.
Hindi maaari yan! Kailangan namin kagad yan! Dahil alam mo ba, lilipat na kami ng bahay!
Totoo yun! Binigyan kami ni Valentino ng isang magandang tirahan. Hindi katulad ng bahay mong bulok!
Tama!
Tama!
Libre pa, walang bayad, kahit isang kusing.
Tama yun!
Ah, ganun ba? Ay, kunin niyo na lahat yung mga gamit niyo, tapos lalaban ko na lahat para mapabilis na paglipat niyo.
Ganun ba?
Oh!
Kaya mo yan, Biyaw. Kaya-kaya mo yan. Kaya mo!
Ano ba, Andy? Ang bagal-bagal mo!
Teka nga eh, ako lahat pinagbubuhat niyo eh.
Kaya mo yan!
Halika!
Sige na!
Wow! Wow, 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 wow! Home sweet home!
Para tayo na sa kondominium!
Ay! Pambihira na ba kayo dalawa? Ang lalaki ng mga kahoy, yung mga anak ko maliliit na pinagbubuhat niyo. Child abuse yun ah!
Eh, pagod kami!
Wala tayong magagawa. Talagang matulungin yung mga apo ko eh. Hindi katulad ng ama nila. Tatamad-tamad! Ano, Ani?
Ganda! Ganda, ganda!
Talagang maasahan to si Valentino. Maganda itong bahay na binigay niya sa atin. Andy, ano sa'yo mo? Ha?
Oo, mukhang type na type niyo eh. Bagay na bagay sa inyo. Kulang na lang ng jail guard.
Ano?
Ay!
Ano sabi mo?
Sus!
Sabi ko, kulang na lang ng security guard para mabantayan.
Lilinawin mo.
Dahil pamayaman to eh. Sandali, sandali, sandali. Sandali. Akin yan ah. Akin to.
Hindi, bagay sa akin to eh. Amerikana ito eh.
Ano ba Amerikana?
Pamparte. Ngayon lang ako makapagsuot nito eh.
Uniforme namin to sa paglilibing eh. Ano ba? Gusto niyo, bibigyan ko kayo barong. May biyak sa likod.
You see? You see?
<laughs> Ikaw na naman.
Ikaw kasi eh. Sa kaiiwas mo, ayan, baka mabaril ka pa.
Hindi mo na ba ako talaga titigilan?
Eh, hindi nga pwede. Kailangan makapag-usap tayong dalawa para maintindihan mo ang lahat.
Uy! Ito yung sinasabi ko sa inyo!
O, sabi mo nga yan.
Tignan mo to! Tinakuan pa ako! Hoy! Kung naging ka pa! Baka sakali!
Hi!
Hop! Huh. Oo, oo, oo!
Ay! Ay! Ang bigat!
Bye!
Tabi! Uy! Tabi! Tabi! Tabi!
Oo, oo!
Bilisan mo!
Uy!
Ha?